Tuara! Tuara, Sarge!
Hoy, buhiin ang bata.
Sos, di ko madlok sa inyo ha.
Ambi ng bata.
Kung gusto ninyo ni makuha ang bata, kailangan ako kwarta. Kay kulang kog follow up.
Gusto kag follow up? Diri pangayo oh.
Dali, Chuy. Nabilin man ka.
Sarge, asa ni tarong to?
Adto ta sa Barrio 12 ron. Kay nitawag si Gob na ate kailangan rescue.
Copy, Sarge.
Nganong na may tanod dire?
Sarge, bago ng recruit. Sundalo gyapon na.
Basig taod-taod, mamasahero ni.
Sarge, ay kumpiyansa, Sarge. Dugay na ko sa serbisyo.
Sige, tanawon ako ni mga abilidad. Check perimeter ha.
Yati, nakulbaan man ko ani Kang.
Sus, ayo naghadlok dira, ma.
Tara na. Kang, murag na agi nagsunod-sunod sa tua ba.
Huna-huna ra na nimo, ma oy.
Basta Kang, lain jud akong paminaw.
Tara na, ma. Anong nihunong naman pug ka, ma?
Dili man gud. Murag na jud nagsunod-sunod sa tuwa ba.
Wala man gud ba?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Tara na, Kang.
Anong hangak-hangak man ka, ma?
Nakulbaan lagi ko, nak. Murag nakasunod jud sa tuwa ba.
Wala lagi, mama oy, talawan pug kaayo.
O, sige na, magluto sa ko diri ah.
Ma, magdula sa ko dira sa kilid ha.
Ayaw palayo ha.
Ma! Ma! Ma!
Nak,
Diyan ka!
Unsaon man na nimo akong anak?
Ay, unsa pa day? Ako ning kidnapon.
Sus, Ginoo ko. Ayaw taon, sir. Maluoy ka sa akong anak.
Kailangan ako kwarta karon. Kay wala ko'y pangsuyop.
Ma! Ma!
Sir, tama na, sir B. Kay naglisod na ginawa akong anak, oh.
Ah, maayo noon para di na ako maglisod.
Sir, unsa day kinahanglan nimo kay aron akong ihatag?
Kwarta akong gusto. Kay kulang kog follow up ron.
Unsaon man ako ni sir, wala mo ko'y kwarta karon.
Basta, kailangan ako kwarta karon.
Buwa po nimo kamot oy.
Pagilom dia.
Nak, diha ara ka ha kay mangayo kog tabang, balikan ti ka.
Ma, ayaw ko biyahe, ma.
Pagilom dia. Kay di na tumbalik mo mama.
Tabang! Tabang!
Uy, naunsa man kadam?
Ay sa Sarge, murag na balaka man.
Sulti dam kung unsay problema nimo. Kami bahala.
Sir, akong anak dito gikidnap.
Ayay, murag mao na gipangita ni gobernador ba?
Aw, aksyonan ta ni Sarge.
Katilaw ginagbala ron.
Tara.
Tora! Tora, Sarge!
Hoy, buhiin ang bata.
Usa man, buhian nimo na o kulatahon ka namo.
Ay may gulata nga mapungot niya.
Sos, di ko madlok sa inyo ha.
Tanawang mata, Sarge.
Ay, gasuyop guro ka ay.
Murag wa pa gyud nakatugpa ba.
Ambi ng bata.
Kung gusto ninyo ni makuha ang bata, kailangan ako kwarta. Kay kulang kog follow up.
Follow up day imong kulang. Follow up pa na to, Sarge.
Gusto kag follow up? Diri pangayo oh.
Dali, Chuy. Choy, gusto kag follow up, Choy.
Kuha ang bata! Tara, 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 tara.
Glasgow na isaan ko.
<laughs> Nakasibato sila.
Nabilin man ka.
What's that?
Kani ang maputol sa imong kinabuhi.
Super bad magka, oy!